Pag-uusapan natin sa video na ito ang reaksyon ni Shernan sa labang Saki vs Sak Maestro at Cripli babattle sa PSP. So tara. Matagal na nga nang huling bumattle si Cripli. Ito nga ay nung laban niya pa kay MZHAYT na ginanap sa Ahon 13. Marami nagsabi na nanalo sa laban na yon ay si Cripli. Kahit si Luna ay sinasabing si Cripli ang nanalo.
Ako tingin ko round 1, Cripli. Round 2, tabla. Round 3, hirap eh, no? Pero parang bahagya kay Cripli.
Di na nga muling bumattle si Cripli matapos ang laban kay MZHAYT. Di natin alam kung dinamdam niya ang pagkatalo niya kay MZHAYT dahil alam niya sa sarili niya na panalo siya o talagang busy lang siya sa nagdaan taon. Pero ito nga lang sa My Day ni Cripli, nilabas niya ang isang conversation na inaalok siyang bumattle sa PSP. Sana nga ay totoo ito para makita natin muli ang mga unpredictable na mga linya ni Cripli.
Pahina ka ng pahina. Uy. Laban ko kay Range, sabi ko, kahit ikaw pa ay si Range, malabo kang makatusok. Sabi niya kay J-Black, di aabot sa operating room ng doktor, parang si Range sa ospital. Uy. Galing niya! Ako'y nakakahalata na! Putang ina mo, MZHAYT, magnanakaw ka ng asawa!
Sa kabilang balita naman, naglabas nga ng announcement ang ulo ng FlipTop na si Enigma. Tara at pakinggan natin kung ano ito.
Check, check. Kamusta Complex PH? Enigma nga pala ulit. FlipTop Battle League, Uprising Records Philippines. Alam nyo na. At ito nga pala ang aking 20-track mixtape playlist na binuo para sa inyo. 10 international, 10 local hip-hop tracks daw, songs that define the generation. At syempre binuo ko tong listahan na to para maalala nyo at ma-enjoy nyo yung mga classics at marinig nyo yung tunog ng hip-hop ng panahon. At ika nga nila, if music is the art of decorating time, onti lang ang masusolid pa sa musika bilang isang time travel machine para masilip nyo yung mindset ng mga tao ng panahon at mga issues nila. Sa totoo, lampas 10 nga yung nabuo kong listahan. Maraming special mentions. Sana maisama nila lahat at enjoy. Yeah.
At sa huling balita, sa review nga ni Shernan sa labang Sak Maestro vs Saki, mapapansin sa comment section ng mga komento ng mga battle rap fans dahil umano na hindi daw patas ang paghusga ni Shernan sa battle. Malalaman daw na hindi gusto ni Shernan ng MC dahil sa mga reaksyon nito.
Bitch, hands flat, now let's brawl. Gusto mo stand up lang? Walang takedowns or quick sprawls? He's got height, this bitch tall, my fat wide, thin small. His punchlines, I hit y'all like one size fits all.
Wala! Fuck that angle!
Okay. Maganda yung pagkaka-setup. Pero feeling ko pwede niya pang sabihin sa iba yan, no? Oh, maganda, maganda. Pero pwede niya pang sabihin sa iba. Kahit kanino pwede niya pang sabihin. Pero maganda.
Yamasaki. Yung punchlines unnecessary, I drop bombs on Nagasaki at aapakan ko yung skull hanggang burog at sobrang bloody tila. Ayaw bang mag-start nitong wasak kong Kawasaki? Wow!
Yung ganyang klase ng bars at delivery, nakikita ko yan madalas sa mga foreign. Yung mga ganyang setup ng sulat at bars, ano yan, talagang hinihiyawan yan sa ibang bansa. At kahit dito naman, na-appreciate ng mga tao, no? Gets ko yung Kawasaki, Kawasak, Wasak na Saki, no? Maganda, maganda yung landing sa pool. Pero hindi ko siya hindi ko siya makitang on point kay Saki. Pero putang ina, napakalakas nun. Isa yun sa mga komplikadong gawing bars na nagagawa ni Sak Maestro. Pero points yun kasi nairerekta niya na, naikokonekta niya pa rin sa pangalang Saki yung bars na nagagawa niya, which is malaking puntos yun para dito. Medyo matagal bago ko pinost, no? Pinapakinggan ko yung ibang sulat ni Sak Maestro dito sa round 1. Malakas! Sobra, napakalakas. Napakaganda ng pagkakaseta. Pero, yun nga, tournament to eh. Para sa, ito, kung ako lang yung isa sa maghuhurado, o sariling pananaw ko to, pero hindi ako perfecto ha. Pananaw ko to. Kung hindi mo gusto yung pananaw ko, that's good. Pero pananaw ko to. Lalo ata sa tournament. Maganda yung sulat ni Sak Maestro, bars talaga. Pero may mga sulat siya dito na hindi tumatama kay sa akin na feeling ko, ito yung example, isang example ko pa na tinatawag kong generic bars. Na, bakit generic? Kasi ang generic pwede kahit kanino. So, feeling ko, para sa akin, yung ibang sinasabi niya rito, pwede niya pang sabihin sa iba to eh. Pwede niya pang sabihin sa kalaban niya to.